Mga ka-idol, yung manok namin, oh, may sisiw na tik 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 tik. Ayun na mga ka-idol, oh. May sisiw na idol, oh. Naglimlim yan siya, idol.
Ulo, grabe naman.
Nasa loob man ng bahay namin yan naglimlim, oh. Oh, andito yan siya sa, tiyan mo yung pusa, nagtago na kay alam niya, awayin. Awayin siya. Nasa loob man niya ng bahay naglimlim mga ka-idol, oh. Sa ilalim ng lamisa namin. Oh. Swerte talaga tong bahay na to, idol. Oh, mapusa, mamanok.
Asan yung sisiw? Di ko makita.
Andyan, oh.
Ay, ayun na!
Ayan, oh, yung sisiw. Swerte talaga tong bahay na to mga ka-idol. Natutuwa talaga ako kasi kung hindi pusa ang mga anak dito sa loob, manok. Ayan, may ulo na. Ilan kaya ang sisiw? Ila, ilan kaya ang sisiw dyan? Oo, ang, ang mata pa naman anang manok, Angel. Okay, ganganga na. Itago mo na tong pusa, Angel. Doon na sa kwarto.
Bakit? Di pa lalabas na yan.
Tariin talaga tayo lahat nito ngayon. Uy, Ming, Ming, wag ka talaga magkamali dyan sa manok, Ming. Kay tariin talaga tayo, Ming. Uy. Doon ka, dyan ka. Sophie, doon ka kasi ano, tatariin tayo ng manok. Maldita to eh. Ayan o, may sisiw na siya, oh. Alam mo, ganganganga na siya. Ming! Ilan ang sisiw mo lang? Ilan? Di ako dito, mababaliw na rin ako dito.
Hmm.
Mahihibang na rin ako. Tumatawag talaga, Sophie, no? Yung bilat, oh, kasi rigla-rigla, oh.
Hindi ko makita.
May tulo-tulo yung dugo ni Sophie.
Wala naman eh.
Tulo-tulo yung dugo ni Sophie.
Ay, oo nga.
Ah, tik, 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 tik. Ah, may sisiw na siya, oh. <laughs> Hindi ko alam kung ilan ang sisiw.